Assalamualaikum at good morning sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Kumusta? Sana ay okay lang kayo dyan at masaya kayo dyan. Alright. <laughs> Ito yung aming uh, kakainin ngayong umaga. At uh, saging, nilagang saging. Tsaka sama natin ng kape. Yan ang kape. Ah, sarap ng kape sa umaga. Tapos samahan pa ng nilagang saging. Medyo hinog na ito mga kabalbas. Ito yung ating gawing agahan o breakfast. Kasi sa Saudi, bihira ka lang makakita nito. At syempre, noong unang panahon, eh, wala pa tayong pera. <laughs> Ito lang okay na sa umaga. Solve na yung umaga. So, i-try natin kainin ngayon yung ganito. At sabi nga ng misis ko, di na bali daw saging basta labing. <laughs> Alright. Okay na. Ang sarap kumain ng saging kasi lalo na pag minsan ka lang makakain, mamimiss mo talaga.
Kamutin ko na.
Bye-bye.